Tara.
Bakit?
Linisin mo yung kwarto, madumi yung kwarto niya. Uy, gagi si ate, si ate, si ate. Uy ka.
Bakit?
Ha?
Parang aligaka ka.
Wala, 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 wala.
Namin, nakita mo ba yung ano, yung shaker sa coffee break? Wala dun eh.
Hindi. Naglilinis ako kwarto mo eh. Hindi ko alam kung nasaan.
Ano yun? Ba't ba't gumaganon-ganon ka?
Wala nga. Ano, diba? Ah.
Champion.
Asan kaya si Bayaw? Uy, wala dito si Bayaw ah. Wala yung tsinelas niya. Kay Awi yan eh. Bayaw? Uy! Ba't nandiyan ka?
Ano, maniningil ka rin ng utang, no?
Hindi! Tara dito!
Uy, di na!
Tara na, bilisan mo! May sasabihin ako!
Bakit na naman ba?
Magandang balita.
Magandang balita ako.
Wala si ate, nasa coffee break.
Oo.
Nakita mo, di ba, sa baba? Nakita mo, di ba?
Oo, hindi. Ayaw nga pababain eh.
Dumaan ka. Tara.
Bakit?
Linisin mo yung kwarto, madumi yung kwarto niya.
Madami.
Oo.
O, ano gagawin ko?
Linisin mo nga. Alangan namang kalatin mo pa. Tara, bilis. Plus points ka. Pati yung kwarto ko, linisin mo na rin ha.
Ang dami!
Para, para plus points ka sa bayaw mo. Oh, ayaw mo ba?
Ikaw, di mo, hindi mo ko inaano nito ah.
Hindi. Wait lang, wait lang.
Ba, eh, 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 paano? Baka baka galit kapag nalaman niya ako naglinis.
Hindi yan. Nilinis mo na nga, magagalit pa. Oh, di ba? Tara, bilisan mo.
Hindi na naman dito. Ano yan?
Wala, di ba? Oh, di ba? Pakita mo naman, oh. Ganyan kakalat si ate. Oh.
Paano? Ikalat ko lang din ulit.
Bulok ka ba? Eh di nagalit lalo yun. Bilisan mo, linisin mo.
Sigurado ka, dagdag pogi points to ah.
Oo, dagdag pogi points yan.
Ayan.
Tignan mo nga hawak ko ngayon page ni ate. Oo.
Hawak mo?
Di ba? Oo.
Ang, paano mo nakuha?
Ha? Secret yun.
No, dumidikit-dikit ka sa akin, baka mamaya pati page ko kunin mo na ah.
Di ba yung nakuha ko nga YouTube mo? Ay, joke lang.
Ano?
Wala, wala, wala.
Ano, may sinasabi.
Linisin mo na yan.
Hindi pa yan tapos. Siyempre, kailangan. Siyempre, pagpasok niya, dapat mabango dito. Na-disinfect na.
Yun, dapat mabango talaga. O, ano yan? Nakakaano yan?
Okay lang yan. Matagal naman yun sa baba. Hindi naman agad yung lalabas eh. Ano ka? Ano to ha?
Oo, pogi points ka dyan. Sunod mo yung kwarto ko ha. Madumi yung kwarto ko eh.
Hmm.
Uy, gagi si ate, si ate, si ate.
Nakita ko ba yung ano sa coffee break? Nasaan ka ba?
Bakit? Uy ka.
Bakit?
Ha?
Parang aligaka ka.
Wala, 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 wala.
Namin, nakita mo ba yung ano, yung shaker sa coffee break? Wala dun eh.
Hindi. Naglilinis ako kwarto mo eh. Hindi ko alam kung nasaan.
Ano yun?
Wala.
Ano yun? Ba't ba't gumaganon-ganon ka?
Wala nga.
Oh, di ba? Sige na, bumalik ka na doon. Naglilinis ako ng kwarto mo eh.
Wow! Wow! Ang bait ng brother ko!
Oh. Di ba?
Thank you! O sige na, ako nang bahala dito.
Naglilinis ako. Sige na.
Ba't naka-video ka pa?
Wala lang. Gusto ko...
Kanino to?
Sa akin!
Sa'yo, wala ka namang page ah.
Meron. Kami na nga yan. Nagbablog ako eh. Sige na. Dito na ako sa kwarto ko. Oh, ano, di ba? Ah.
Champion!
Oh, ano?
Champion!
Ano, ano, ayos ba? Oh, di ba?
Hmm.
Oh, guys, pusuan niyo to kung gusto niyo pang may bagong setup, di ba? Oh.
Kaya,
Oh, ba't ngayon gusto mo na ngayon? Noong nakaraan ayaw mo.
oh, hindi, hindi. Nagdadalawang isip pa ako.
Oh.
Sige na, diyan ka na.
Di ba? Tara na, sige na.